Hi guys, good day po sa inyong lahat, guys. Dito po ako ngayon sa airport. Ihahatid ko po yung aking mahal na asawa dito po sa airport Terminal 3. Ayan guys. Ayan. Dito po ako ngayon, guys. Ito po yung luggage niya, guys. Ayan. <clears throat> Ayan. Nandito po ako sa Terminal 3. Ayan. Actually guys, nasa loob yung asawa ko. Tatanong niya kung what time yung ano niya, yung check-in niya.
Parang beta.
So, nandito ako sa labas ngayon. Hinihintay ko siya kung anong update.
Lahat ng bumababa.
Bawal ako pumasok sa ano guys, sa departure area. Dito lang ako, guys. Ayan. Iiwan na ako ng aking mahal na asawa kaya <clears throat> ngayon ihahatid ko siya para naman hindi ko siya lalong mamiss. Ayan. Okay guys, thank you ah. Thank you sa pagsama niyo sa akin ngayong umaga na to. Thank you, thank you.